May mga tao ba sa paligid mo na ikaw ang laging mali at sila ang tama? Baka hindi mo pa alam, pero posibleng may narcissist ka ng kaharap. Sabi sa libro ng Surrounded by Psychopaths by Thomas Erikson, may mga red flags kang dapat bantayan. At yun ang pag-uusapan natin ngayon, ang limang senyales na narcissist ang tao sa paligid mo. Number one, lagi silang bida at ikaw ay extra lang. Sa lahat ng usapan, umiikot sa kanila ang spotlight. Kahit kwento mo, gagawin nila ang kwento nila. Sabi sa libro, ang narcissist, they thrive attention and admiration. Pag wala sila niyan, uncomfortable sila. Number two, zero empathy, pero expert sa manipulation. Para sa kanila, ang feelings mo ay optional lang. Or tipong wala talaga silang pakialam sa'yo. Pero kung alam nilang may makukuha sila sa'yo, gagamitin nila ang emotions mo para makuha nila ang gusto nila. Number three, gaslighting pro. Kapag sila ay may mali, babaliktarin nila yung sitwasyon. Yung tipong sasabihin nila sa'yo na hindi ko ginawa yan, or wala silang alam, or gagawa sila ng paraan para magduda ka sa sarili mo. Tapos, sasabihin nila sa'yo, ang sensitive mo naman. Classic move para makontrol ka. Number four, conditional ang kabaitan. Mabait sila kapag may pakinabang ka. Pero pag wala ka ng silbi, bigla na lang silang mawawala. Or yung hindi na lang biglang magpaparamdam. Or hindi ka na lang nila biglang kakausapin. Ganun. Number five, laging may hidden agenda. Hindi sila magbibigay ng atensyon o tulong ng walang kapalit. Yung tipong parang transactional lang ang relasyon nyo. At yun ang limang senyales na narcissist ang tao sa paligid mo. Ang sabi ni Thomas Erikson, hindi mo kailangang makipag-away sa narcissist. Ang importante, alam mo yung mga senyales para hindi ka maloko at hindi ka madrain emotionally. Kung nararamdaman mong may mga ganitong tao sa paligid mo, set your boundaries. Protect yourself, protect your emotion, protect your energy. Ako si Pareng Meong at tandaan, mas okay maging mabait kaysa laging tama. Pero mas okay din kung hindi ka magpapaloko.